Good morning guys. Quick vlog lang to para sa mga may Avanza na third facelift. Yung ano, yung sinasabi nila Gen 3 pero Gen 2 pa rin siya. Ito siya. Ito lang kasi bali nagbaklas kasi ko ng ano, ng fender niya. Share ko lang kasi alam kong marami itong nane-neglect sa mga may ganitong klaseng sasakyan. Ito siya oh. Ali, ilawan natin. Ayan siya. Nilinis ko kasi to. Medyo mahirap pala kasing tanggalin to. Ito yung laging nabubulok na part sa likod ng gulong nyo. Kaya minsan, ang akala nyo yung bumper sa likod na mimisalign. Ayun pala, bumigay na yun. Ito. Ayan. Ayan, yung bolt na yan. Nasa ilalim na yan. Ayan oh. Lagi pala siyang ano, natatakloban kasi siya nitong mismong fender. Kaya kung ano sa inyo, kung ako sa inyo, try nyo ring linisin siya. Madali lang naman siyang tanggalin. Ito siya oh. Ayan. Bali, nakaganito siya. Ayan. Ganun. May ano doon, yung parang pin. Tatanggalin nyo doon sa dulo. Tsaka isa dito. Meron siyang tornilyo. Ito siya. Ayan yung tornilyo. Ito. Ayan. Kasi mahirap pala to kapag ka nasira tong mismong housing na to. Wala nang pagkakapitan yung bumper nyo. Kaya ito, kasi bumili ko ng mudguard kasi pinalitan ko na yung dati na basag. Kaya ito, ilalagay ko sana. Kaso nung napansin ko, ang dami niyang kalawang. Yung mismong ano na to, itong tornilyo, ang hirap tanggalin. Sobrang hirap. Ito siya oh. Kaya ang bala ko dito, ang ipapalit ko yung clip type na lang, yung ganito na lang. Para at least to, hindi siya mabubulok. Tapos iwas ano rin, corrosion, mag-develop ng rust. Kaya yun lang. Kasi sa may mga ganitong sasakyan, check nyo maigi to. Ito yung sa mga part na hindi masyado tong na-PPM. Kapag ka pinapacheck, kahit magpa-undercoat ka nga, nagpa-undercoat ako nito, hindi nila pinansin to eh. Hindi pala nila binaklas. Kaya yun. Naputol lang, sorry. Kaya ito siya. Ito siya. Oh. Sinasabi ko is yung sobrang ano niya lagi, rare. Yung kabila, tatanggalin ko pa yun. Kaso medyo mahirap kasi sobrang babad ng penetrating oil. Ito, gawin nyo to bago nyo matanggal. Nasa ilalim yan, dito nakakabit siya. Ayan. Ayun lang. Sana makatulong sa inyo at ayun, pa-share na lang, tsaka pa-like and subscribe ng vlog natin para makagawa pa tayo ng mga tips din para sa atin lahat to. Yun lang. Maraming salamat and ingat tayong lahat.